Tuloy-tuloy sa pagbibigay ng libreng training ang PMTC o Provincial Manpower Training Center para sa mga out-of-school youth sa lahat ng Novo Ecijano na nais matuto sa iba't ibang skills para magamit sa paghahanap ng trabaho, lokal man o abroad. Ang PMTC ay nasa 30 taon nang nagsiserbisyo sa ilalim ng Pamahalaang Panlalawigan ng Nueva Ecija na nagsimula noong 1994. Sa pamumuno nina Governor Aurelio Umali at Vice Governor Doc Anthony Umali, hangarin nila na paunlarin ang programang ito para makatulong sa pamilyang Novo Ecijano na umasenso ang kanilang buhay. May 20 iba't ibang course na pwedeng pagpilian, kabilang na ang NC2 assessment ng TESDA gaya ng Shielded Metal Arc Welding, Beauty Care, Hairdressing, Massage Therapy, at sa wala namang NC2 ay ang Computer Servicing, Ref and Aircon, Automotive, Electrical, Engine Component and Tune-Up, Auto Under Chassis, Electronic Servicing, Dressmaking and Tailoring, Advanced AutoCAD, at marami pang iba. Ayon kay Nario Ganapin, trainer ng PMTC, isa sa pinaka-in-demand na trabaho ngayon ang automotive, lalo na sa ibang bansa, maging sa mga backyard talyer ay pwede nang magtayo. Ang iba naman ay nais umanong matuto para may sarili silang kaalaman kung papaano ang troubleshooting sa kanilang sariling sasakyan.
Ito yung in-demand ngayon na skill ng bawat estudyante na gustong matuto. Gusto nilang madagdagan yung kanilang kaalaman, lalo na sa engine, sa under chassis, para sa pag-maintain nila ng sarili nilang sasakyan ay hindi sila maloko o hindi o kaya nilang gawin. At ang pangalawa, yung under chassis, sobrang pagdating sa shop, ito yung karaniwang ginagawa ng mga technician sa mga talyer, yung under chassis.
Kasama rin sa in-demand ngayon dito sa Pilipinas at maging sa mga nais magtrabaho bilang OFW ay ang kursong massage therapy o health wellness.
Usually po, kapag sila'y umabroad, ang una pong hinahanap nila yung mga batang may mga skill, lalo po yung massage. And then, kung ano po yung mga courses na ino-offer namin dito sa PMTC, in demand po kahit saan po sila pumunta, is magagamit po ng mga bata.
Pagkatapos ng kanilang training sa PMTC na 120 hours in 45 days, ay tinutulungan ang mga estudyante sa assessment para makakuha ng NC2 certificate sa TESDA na hinahanap kapag nag-a-apply ng trabaho sa abroad. Ang PMTC ay may 5 branches sa lalawigan na matatagpuan sa Gapan City, Bongabon, San Jose City, Guimba, at ang main branch nito dito nga sa Cabanatuan City.
Ipinagmamalaki ni PMTC Chief Raul Esteban ang facilities and equipment nito dahil kumpleto ito sa kagamitan at lahat ng classroom nito ay fully air-conditioned at higit sa lahat ay magagaling ang mga trainer.
Iba po ang pasilidad dito po sa atin po sa PMTC dahil ito po ay supported po ng provincial government. Kung makikita niyo po ang mga aircon, ang ating po mga classrooms dito, air condition, ang ating pong mga equipment, facilities, dumadaan po sa standard po yan ng ating pong pangangailangan para po maibigay natin lahat ito sa ating pong kabataan at nang matuto sila sa ating pong pagsasanay. Ang ating pong mga trainers, certified po na mahuhusay.
Magkakaroon na rin ng mga bagong kurso para sa mga heavy equipment operator ang PMTC para sa mga nais matuto mag-operate ng backhoe, bulldozer, forklift at malalaking truck na mayroon ang Kapitolyo. Inaanyayahan ni Miss Amparo Mariano ang lahat ng mga nais mag-training sa darating na summer class na magsisimula ang enrollment sa March 1 hanggang March 31, 2024. Kasama sina Angel Mar Bumanlag at Jeremy Ramos, Smile Supetran III, para sa Balitang Unang Sigaw.